So another day, another unit na naman po ang ating grouping test for today mga kabengbeng. Ayan, napakapoging Falcon Tactical P C P na naman po ang ating nasa harapan. Ayan. So naka B S A Black Powder four by sixteen by forty-four na scope, folding butt stock mga kabengbeng, adjustable butt stock. Um, so yung ating scope na nakalagay dyan is P S A Black Powder four by sixteen by forty-four. Ay, ito po ay pupunta ng La Union. So unit lang po yung uh, inavail sa atin ni Sir Jack ng La Union mga kabengbeng. Big shoutout sa ating kabengbeng from La Union na si Sir Jack. So nilagyan lang natin ng scope para ma-check talaga yung kanyang groupings, kasi kung kapag gato lang, minsan gumagalaw, di natin makikita kapag walang scope. So kapag may scope po, makikita natin kahit uh, gumalaw lang siya ng kaunting-kaunti. So kaya nilalagyan natin yung scope kahit unit lang yung mga uh, order po nila, no? So ito po ay naka zero point five liter battle tank, regulated po na one thousand eight hundred P S I output, three thousand P S I maximum input, pure steel barrel mga kabengbeng. Ayan, folding butt stock, napaka-pogi. Yun lang po, ayan. Then adjustable hammer spring. Then full C N C po yung kanyang trigger. Napakatibay na underrail mga kabengbeng. So ito naman po yung sa kanyang kabila. Itong kanyang um, uh, decocker mga kabengbeng, yung kanyang safety lock para sa kanyang trigger. Then yung kanyang uh, mga safety pins mga kabengbeng, yung mga pins niya ay uh, allen na po. May mga thread na kaya hindi na mahuhulog yan. Then ano pa pa, yung kulay niya napakaganda, napakapogi po. Ayan, oh, solid. So i-grouping test po natin itong unit ni Sir Jack ng La Union sa thirty-seven meters mga kabengbeng bago natin ipadala syempre. So sir, ito the moment of truth, subukan po natin. Gagamitin natin pellets mga kabengbeng, nature pellets po, no? So first shot po tayo ng ating uh, unit ni Sir Jack ng La Union. First shot po tayo. First shot mga kabengbeng. Second shot. Kaganda to mama sir, pellet to pellet po. Pang-apat, ay pangatlo, sorry. Solid sir. Pang-apat. Grabe yun sir. At pang-lima. Pang-lima. Grabe sir. Pang-anim. Halos ayaw po lumaki ng ating groupings. Solid. Wala akong masabi sa unit ni Sir Jack. Pang-pito. Pang-walo.
Pang siyam. At pang sampu. Grabe, Sir, Sir Jack ng La Union, mga kabengbeng. Halos di lumaki yung ating groupings. So ten out of ten tayo. Wala tayong naging fla- flyer, mga kabengbeng. Nakikita nyo naman po. So thirty-seven meters, sir. So salamat sa tiwala, Sir Jack. So puntahan po natin yung ating naging groupings, no? Puntahan po natin. ten shots po. Solid, sir, oh. Napakaganda tumama. Wala po akong masabi sa unit ni sir. Ayun po yung ating unit. So ayun, sir. At ito yung ating resulta ng ating grouping test. Salamat po sa tiwala, sir. Again, mga kabengbeng. Peace out po.